Pamilya ng kinulong na BPO operator sa US, nagpapasaklolo po sa DFA. Giit daw po ng mga ito, hindi sila ang dapat panagutin dahil ang nang scam ay dating empleyado ng BPO company. Aba, Vic Somintac, banatan mo na yan, Vic!
Nananawagan sa pamahalaan sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs o DFA ang pamilya ng Business Process Outsourcing o BPO operator na tulungan sila para makalaya at makabalik sa bansa si Michael Chris Traya Sordilla.
Mga nakabrief ng Innocentrics
Si Sordilla na Chief Executive Officer o CEO ng Innocentrix Philippines kasama ang kanyang business partner na si Brian Navales Tarosa ay inaresto at kinasuhan sa US at nakakulong sa San Diego, California dahil sa sinasabing scam sa 800 mga elderly book authors na nagkakahalaga ng $44 million.
na na-issue is no other than Michael Sordilla, Michael Chris Sordilla, Michael Philippines.
Sinabi ni Attorney Oliver Baclay, spokesperson ng pamilya Sordilla, na kailangan ng tulong ng gobyerno ng Pilipinas para mabigyan ng katarungan ang paratang ng US federal government dahil ang gumawa ng scam ay mga sinibak na empleyado ng Innocentrix Philippines.
Yes, they were formerly affiliated with the Innocentrics. They were terminated even before these complaints were filed in court, even before the December. Through the course of our Q&A, we will highlight several key facts which will highlight that there's no fraud. Isa na yon, isa na yung kanina. So through the course of our conversation, marami pa po tayong ma-unearth na ma-uncover na pieces of evidence or facts which will show that, hey, this is not, Michael is not involved in this fraudulent scheme. Yes, globally, it happens. Malaki itong fraud or scam activities globally. Na bigla na lang may tatawag, especially in the US, you will receive a call, and then suddenly you will wire money because you are enticed through fraud, and then suddenly that individual just disappears, no?
Ayon kay Attorney Baclay, nagawang makapag-scam ang mga dating empleyado ng Innocentrix Philippines sa Amerika gamit ang online transaction noong kasagsagan ng pandemya.
Through the course of our Q&A, we will highlight several key facts which will highlight.